Okay guys, now ang gagawin natin, no? Uh, nag-adjust tayo, no? Yung bote, be. Pakita ko rin yung bote. Ganun pa rin, papabarog, pero mga bata to, si, kung sinong unang makatayo, one hundred pesos, yon. Uh, malaki na yung price. Kaya lang ang problema, isang ikot lang, no? Hindi natin papa, pan, hindi natin papaikotin ng marami. Isang tira lang, halimbawa, mag-start dito sa blow, isang ikot lang. Pag walang makakatayo, walang price, wal-, walang manalo, no? Pero kung sinong makapanalo, hindi man makaikot, basta sinong unang makatayo, yun lang, isa lang ang manalo doon sa games na to. Kaya start tayo, no? Uh, sige, practice muna. Eh, try natin, practice muna, isang ikot. Sige. Yan guys, paikot natin. Practice muna. Yan guys, practice muna, no? one hundred ang price nito. Yan, sige. Okay, isang ikot, isang, isang ikot lang to ha. Isang tira, pag walang manalo, walang makakatayo, ah, walang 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 price. Yan. Kaya nga pagalingan dito. Pagalingan at tsamba, kung may tsamba, tsamba na lang. Oh. one hundred po ha, one hundred ang price, hindi limang piso. Kaya galingan nyo na. Sige. Yan. Yun. Sige. Yan, one hundred pesos. Sige. Oh. Hmm. Yun, one hundred pesos ang price nito guys ha. Oh. Oh. Bay, makabarog oy. Kanina nga, ang daming nakatayo. Oh, dinagdagan lang natin kunting tubig. Sige. Okay, wala. Okay, start tayo. Oh, sibog lang. Walang, walang, huwag magtulakan. Sige. Huwag magtulakan. Oh, sige. Okay na, nakaling upo ng iba. Okay, ang mechanics ha. Sinong makatayo? Pangalawa, walang umutot kahit isa kasi <laughs> mangangamoy. Pag may umutot, mangangamoy. Yung iba <laughs> walang ligo. No, okay lang yun, no? Kasi games naman to. Basta walang mangungutot. Okay, patawa lang tayo. Okay, start tayo ha. Okay, isang ikot lang to. Pag walang manalo, ah, wala. Kasi one hundred to eh. one hundred pesos ang premyo. Kanina, limang piso lang, ngayon, one hundred. Lalakihan ni Sir Dennis. Now, ngayon, start tayo. Sige. Play. Sige, start. Sige. Isa lang ang manalo nito. Sige, games. Sige. Boom. Oh, wala. Yan, isa lang ang manalo ha. Oh, wala. Sige, galingan na. Bilisan. Sige. Galing. Sige, kahit itaas nyo or ano. Sige. Go. Uy, wala. Muntik ka, no? Yun. Muntik. Grabe. Oh, sige. Sige, galingan. Oh, wala. Wala. Yun. Sige.
Yan, munti ka na. Grabe oh.
Palo, kabarog na ron.
Oh, grabe oh.
Bapa, ikaw mo.
Kakabahan sila guys. Si sa laki ng price, oh. Yan. Yun oh, grabe. Grabe oh. Oh. Grabe. Oh, wala. Wala, isang tira lang. Oh, mayroon yan kanina eh, nakabarog na eh. Oh, yan oh. Sige. Sige, yun. Grabe, surbol-surbol sila. Ganun, hawak. Okay, wala. Oh, wala. Wala man, oh. Yan. Kasi kanina, parang ibang pagkaikot eh. Yan. Okay nga. Ade, morning ta lang. Oh, yun guys, walang nanalo sa one hundred pesos natin na patayo, no? Ah, mamaya pag games naman tayo. Okay guys?